Guys, nandito naman guys. Naghiwa kami ng ano guys, lamas guys, para pang lamas dito guys. Ay, nandito pa guys, isa guys. Ayun.
Dito, one,
Guys. Tadtad siya ngayon guys, no. Guys. Mga ingredients. Yun.
Terus ang kamatis nito gihurot nila kundi.
Guys. Masarap ang pagkaluto nito guys. Eh, kompleto yung ingredients. Meron pang tanlad guys para masarap ang pagluluto guys. Ayun. Dito na ko ng kwan. Ah, wow!
Sa kuan niya sa itlog, sarap. Gurot na medyo sarap. Sili.
So guys. Iwa na siya kanang lamas guys.
Ayan ang lamas guys.
Guys.
Para masarap.
Tuyo.
Kinatadtad na niya ang lamas guys. Guys. Masarap ang pagluto guys. Uy, natapon guys.
Ay, ay,
Natapon ang anong lamas guys.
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 Gamay mo yung butang sa itlog. Sin.
Guys.
Isda, isda.
Isda King.
Hindi na lang po luya para sa inyong kaubang nagluya-luya.
<laughs>
Isda, isda.
Tipid sila sa istan guys, no? Sa pera guys, kasi ito guys, tipidan nila guys. Yung isda tsaka ano, bullfrog.
Oh,
Ah, guys, siling bunyo guys. Charo guys. Wingig ang mukha na ni guys. Wingig you guys. Wingig yung mukha
Kulikot Nicole, oh, siling demonyo na po ni.
Sili demonyo guys. Guba yung naon ni guys.
Eh.
Oh, yawa na ang kuan.
Iba singhang na kani.
So nag-isa eh.
Ano po di mo ang siling demonyo ba?
Aw.
Mamaya na mo na itunuan.
Grabe ni mga langan ni ay.
Dalag ko na ay, dalag mabunaw ba?
Balay ni.
Kanang kuan ipuan na.
Kani?
Di katong kalini tumoy kuan.
Ah. Ang kani?
Dili katong gagmay.
Ang katong gagmay.
Bukan yan.
Oh, gagmay nga tag-as. Tag-as ipuan na siya mao na tag niabot tag 5 ang kilo ana. 5 na po na diri sa Manila na 1.5.
Bullfrog guys.
Bullfrog og
Native.
ay, kuan mo na, Bisaya mo na.
Puros native eh.
Bisaya mo na.
Puros native gani.
Sila, after ba ugma ang kinaon na ba?
<laughs>
Ay, Credo na ba?
May bullfrog ay.
Di na makaon ninyo pake.
Na.
Bullfrog mo na.
Tara de.
<laughs> Wala puli nga kamprag nga kaon.
Tara. Naina nilag ko na luyo itong kayo.
Bakbak na siya. Ang bullfrog lain man to murag green ay murag yellow ang iyang kuan.
Siya na may paluto mantika oh.
Okay, guys, so
Ha?
Bake nga
Kadalit na to guys. Kadalit agmayo guys. Ah.
Di po dahil sa mukha na na.
Ridas gyud.
Itong kay buko-buko ganin.
Kana karaan na siya.
Muna bakbak. Ngandan ang bakbak.
Nga itong kay kuan eh, panit. Pero lami kayo. Lami kay guys.
Ah, lami na ba? Bisaya eh, banto.
Yeah.
Bungkag na.
Bungkag di.
Baki, pero Kakaon ko dire gyud katong bisagol ni sa labong. Nga ko nga
Tara guys, okay na yung lamas guys.
Okay na guys.
Guys. Tara pa guys.
Di pa kami mag Uno to guys. Meron pang magluto to guys.
Marami kami dito guys.
Ah, kilawon to na eh.
Di pa na nakuha, kilaw niyo.
Request
Pero tawa na niyo kunti kama.
Kirahan na.
Dagitan na niyo malot no.
Ay, sili demonyo diya.
<laughs> Guys.
Ito. Akbang ito. Ini demonyo.
Wala.
Bahalag. Bahalag balata ini diha guys. Hindi ko kaw na.
<laughs> Halang kini guys.
Hala nga.
Itingala nga guys. Anong tawag sa inyo nito guys?
Kamatis.
Kamatis. <laughs>
May kamatis.
Sa may nag kwantuhan ng siliha guys. Ano? Abot mo na guys mo ah.
Halang kini guys.
Halang ko kayo.
Di makaya na guys. Tara guys, mga ingredients guys. Mga, ano. Ito lang guys.
Hindi po to yung putahe ito pati. Ay, kaulaw na inyong putahe. Oh.
Putahin natin yung ano, talong, sagol, itlog.
Oh, kalame.
Yun.
Grabe. Lawaw eh.
Sarap yan. Daw. Tignan natin. Ang sarap guys. Guys.
Lagi parat lagi lami lami.